Magandang hapon po, Nay. Bago ang lahat, ang aming pong taus-pusong pagkikiramay.
Opo. Yes po, magandang hapon po.
Okay.
Sir Raffy.
Para magkaroon po ng awareness, curious lang po yung iba, no? Mga tao na tinatanong, paano nagkakilala yung anak niyo at saka itong Slovenian?
Sa ano po, sa social media po.
Okay. Tapos, nung magkakilala sila, pumunta rito yung Slovenian.
Opo.
Tapos, nagligawan hanggang sa naging sila.
Opo, ganun po.
Tapos, nagpakasal dito.
Opo.
Okay. Nung matapos magpakasal, ayan, may video tayo.
Yan po yung masasaya pa po.
Yes po, yan.
Happy moments. Ayan. Okay. Anong trabaho po ng Slovenian?
Ang sabi ng anak ko is online teacher.
Okay. So, hindi niya muna pinag-aralan ugali nito.
Yun nga po eh, yun yung advice namin na ano, pag-aralan muna yung ano, kasi kakakilala nga lang po sa online.
Nagkahulugan agad ng loob. Nung magkakilala sila, gaano katagal bago pumunta sa Pilipinas yung si lalaki?
Ang pagkaalam ko po is February po sila nakakilala. Pumunta po sa Pilipinas yung Slovenian is July 11, 2024.
February, April, May, June. After 5 months.
Opo.
And then, pagdating po dito sa Pilipinas,
Nung July 15 po, birthday po ng anak ko, nag-sit po sila ng dinner sa isang restaurant. Doon po nag-propose yung Slovenian.
okay, at nag-propose and then nag-set agad ng date ng pakasal.
Opo.
Ilang araw po after na mag-propose, nagpakasal?
After po ng propose, July 29 po yung kasal nila.
Ang mabilis, kasal agad.
Mabilis po, sir.
Saan po kinasal?
Sa Silang Cavite po.
Sa Cavite. Okay, dumalo naman yung mga kamag-anak ng Slovenian o mag-isa.
Ano lang, yung kamag-anak ng Slovenian wala po. As in yung Slovenian lang na ano, na boyfriend ng anak ko po ang nandoon po. Pumunta po sila sa Slovenia nung umalis po sila dito is December 17 kasi po yung anak ko is dadaanan pa niya yung visa sa Tokyo, Japan.
Slovenia. Bakit sa Japan kukunin yung visa?
Kasi yun lang po yung way talaga yung visa ng papuntang, yung visa, walang ibang paraan kundi doon daw kukunin sa ano, sa Japan po.
Sa Japan. Pero may embassy ba rito sa Slovenia?
Ang mayroon lang po sa Manila is ano, consulate.
Consulate. Tapos doon kukunin sa Japan.
Opo.
So ngayon pumunta sila ng Japan muna.
Opo. Ano, si Marvel lang po nagpunta ng Japan, nag-separate po yung ano nila, yung flight. Yung husband po is, yung flight niya is direct to the Slovenia.
Ah. Okay.
Tapos si Marvel is dumaan ng Tokyo, Japan.
Okay. And then after Tokyo, Japan, nagkita na sila sa Slovenia.
Oo, doon na siya sinundo sa ano, sa airport ng Slovenia po.
December din po yon.
Opo, December 22 po siya dumating po doon sa Slovenia.
Pero ang balita ho, natagpuan na siyang wala ng buhay.
Yun nga po.
Saan po ito nangyari? Sa bahay? Sa apartment?
Sa apartment po na inuupahan po nila.
Hindi pa ho maliwanag hanggang ngayon kung ano yung dahilan ng...
Hindi po, wala talagang detalyado sa akin ngayon kung ano talaga yung nangyayari, kung bakit napatay niya yung anak ko.
Meron ho ba nasaan na po yung Slovenian? Itong si Mitya.
Ayun nga po, nakakalungkot kasi nasa mental facility po siya ngayon na dapat nasa kulungan po siya ngayon. Sir, kasi brutal po yung pagkapatay ng anak ko po. Ang sa news nga po sa Slovenia is multiple stab po yung natamo ng anak ko po.
Oh, okay. At mental institution. So, ibig sabihin baka wala sa sarili ng pag-iisip.
Opo. Yun yung ano po, yun.
Pero nandito po siya, na-meet niyo siya in person.
Opo, nagstay pa po sila sa bahay ng 3 months.
Ano naman po yung mga pagkikilos niya? Meron ba kakaiba out of the normal?
Wala po akong napansin po sa kanya, sir, na mayroon siyang negative na attitude.
Out of the ordinary?
Wala po. Maganda po yung nakikita ko po sa kanya po.
Kumusta naman po yung communications nila? English, itong Slovenia?
English po, pero mayroon silang sariling lengguwahe talaga.
Pero okay naman yung communication nilang pareho.
Opo.
Okay. So, ngayon pagdating doon sa Slovenia, natagpuan na lang na patay sa apartment. December 22 po yung pagdating ng anak niyo.
Opo, December 22.
Kailan po siya natagpuan patay?
December 29 po ng ano, 6 mahigit PM ng December 29.
Pero bago ang pangyari, hindi ho nag-chat o nagtawag yung anak niyo para magsabi,
Wala po. Ang pinakahuling ano lang po is nagpost lang siya ng God, cancel your plan to save your life. Yun na yung pinakahuli niyang post sa social media. Kaya, cancel your plans to save your life.
God cancel.
Yun na lang po nakita namin, pinakahuling.
Oh. Yun yung pinakahuli. Well,
Kaya doon po kami ano ba kaya yung mensahe doon.
anong araw po yung
December 29 po yun yung ano niya, yung post na yun.
post? Tapos December 29 din siya napaslang.
Opo.
May merong ibig sabihin noon. So hindi na magandang takbo ng pagsasama nila.
Opo, mayroong ibig sabihin yung post na yun.
Okay. So ngayon, gusto niyo po mapauwi na yung bangkay dito.
Opo.
Sige po, gawa natin ang paraan. Kausapin natin yung DFA, si Usec Eduardo De Vega, Undersecretary of Migrant Workers Affairs. Pagkatapon po, Usec De Vega. Sir, good afternoon po, Usec.
Magandang hapon, Senator. Magandang hapon, Madam. Sorry po sa nangyari.
Alam niyo na po itong kaso ni Marvil Factura na, okay,
Alam na po. Opo, kinakausap ko yung Senador, ay, yung ating ambassador sa Austria na naghahawak ng kaso.
kailan po natin mapapauwi ito, matulungan mapauwi itong bangkay?
Ang sabi po ni Ambassador Luli Arroyo Bernas, Lalong madali pa, pwedeng itong linggo. Kung hindi, eh, may kulang next week kasi nandyan na yung autopsy report eh. Kaya gumagalaw na, gagamitin namin yung DFA funds para mo, no?
Okay. Okay.
So itong linggo mismo, kung hindi itong linggo, next week, pero alam niyo po, syempre kaya maingat tayo na hindi magkamali, no, ng pagpapadala dito na mapulido lahat.
Opo. Opo. Sir, nakausap niyo na ho ba mga otoridad sa Slovenia at mga kapulisan doon para kumuha tayo ng report o paliwanag kung ano ba talaga ang nangyari, bakit nagkaganon, bakit pinaslang po yung ating kababayan nitong kanyang mister?
Opo. Ang kumakausap para sa atin, honorary consul natin, meron tayong local officials sa Slovenia, no, at nagre-report. At saka yung embassy is in touch with them. Ang latest word is may fight daw, naglumaban. Hindi yung may nagsasabi, baka kinuha na ng insurance, tapos pinatay para ang alam lang ng embassy, nag-away, no? Kaya ang hinihintay pa yung full report ng police. Pero ang sabi ng embassy, full cooperation naman ang binibigay ng Slovenian authorities sa atin, no? Kaya siya nasa facility. Kaya mabuti tinanong ninyo sa nanay, no? Eh, dati raw may mental may mental illness. Nag-recover daw, tapos pero, you know, baka, wala, nagtataka kami bakit nangyari ito, no? Pero nangangako naman yung Slovenia na bibigyan ng hustisya. Pati yung government nila.
Okay, so dati pala ito, ano po, may mental issue na na-confine na po ito sa isang mental institution before o nagpapagamot
Pero gumaling na.
sa kanyang mental illness.
In fact, naging ano siya, naging Christ, ano ba ito, yung parang
Christian.
nagtutulak para sa Christian, parang gano'n, no? Kaya doon na online sila nag-meet. So, yan ang problema po namin, problema po natin, no, kung online, hindi sila masyado magkakilala. Pero totoo po, umuwi talaga, pumunta talaga sa Pilipinas para magpa sa July. Pero pagkaintindi namin, bumalik agad siya sa Slovenia.
Okay.
Tapos yung Pilipina dito, Mrs. Sinahabol yung visa sa Tokyo. Pero ang sabi po ng nanay, pumunta uli yung asawa. Pero alam namin, bumalik na siya ng Slovenia eh. Pero ganun po, hindi sila sabay, hindi sila sabay pumunta ng Slovenia.
Yun nga po, hindi raw sabay. Yeah, nauna daw si lalaki tapos itong si Marvil dumaan muna sa Tokyo para pick upin yung kanyang visa.
Hindi. Opo.
Okay.
Ngayon, ay, multiple stop goods, kaya paglalabanan natin at natural po, kaya araw-araw ipapollow up natin yan.
Ano na po yung sakit niya, yung mental illness niya, kung yan po ba meron tayong report ukol dyan?
Hindi, wala pa sa atin. No? Kinukuha pa. At saka lahat ng dokumento sa Slovenian eh. Kaya pinapasalin pa, no?
Okay.
So, Ang lugar nila doon, wala isa pang issue, wala sila sa kapital eh. Ang kapital ng Slovenia, Ljubljana. Nasa isang 1 hour away sa isang lake resort sila, Bled. Pangalan, Bled.
Nakapunta na po ako dyan. Alam ko po na medyo liblib ang lugar niya. Although tahimik na tahimik yan.
Magandang lugar daw yan. Opo.
Yes.
Gusto ko lang ma-clarify kung confirm. Kasi sabi ng embassy sa akin, they are in touch now with the mother. Totoo ba yun or hindi pa kayo nakikipag...
Yes, yes po. Nakakausap ko po yung ano, yung sa Vienna, Austria Embassy po.
Opo. Mabuti naman na talagang kinakausap. Pero
Embahada po natin.
Opo.
steady yung follow-up, steady yung update sa inyo, no? Kasi papalala ko. By the way, nasa amin din yung contact details nyo dito sa DFA. Kaya kukontakin namin kayo para tingnan ko anong financial assistance na pwedeng bigay sa inyo at hindi lang yung pagbabayad sa repatriation.
Okay. Sir, nabanggit mo kanina yung insurance. Ano yun? Kinunan, may kwento bang kinunan muna nitong si Slovenia ng insurance itong si Marvel bago pumunta ng pagkasal nila?
Ano to eh, parang travel insurance. Ano to eh, oo nga no, hindi po insurance ng na kinuha ni Marvin. Ano to, ibang insurance siguro ni-require, baka alam ni Madam, no? Siguro para makakuha ng visa, <laughs> kailangan kumuha ng insurance. May mga bansa ganun eh. Pag pupunta ka sa kanilang bansa, gusto nila mayroong insurance. Pero ang problema doon, para insurance, para iuwi ka. Pag mamatay, ang problema, eh kung hindi natural cause.
Okay.
Pero hindi yung pag-murder.
Hindi po life insurance. Hindi po life insurance ang kinuha.
Hindi. So far, wala kaming balita na may life kinuhanan. Kasi kung yan, eh, motibo yan.
Mhm. Mhm. Okay. So sa ngayon po nasa mental institution sa Slovenia itong lalaki. Bakit?
Pero hindi po ibig sabihin na pag na-verify na hindi, tulad ng sabi na, hindi naman talaga nag-recover na, hindi criminally liable yan. At tulad yan ng murder. No visa po.
Sir, matagal na ano to issue, hindi lamang di sa atin bansa, pero maging sa ibang bansa, pero sa atin maraming beses na yung bang mail order bride or yung mga nakikilala dito sa Pilipinas through social media and then pagdating ng ibang bansa, inaapi doon, inaabuso, pinapatay pa. Is there any way na para ma-screen natin itong mga pumupunta rito para magpakasal sa mga kababayan natin, mga Pilipina? Wala ba tayong ganong pamamaraan sa DFA para ma-screen itong mga hindi dapat makapasok dito at makapagpakasal sa mga kababayan natin, ng mga Pilipina?
Well, in this case kasi hindi mail order bride, no? Online, kusang loob. Pero tama po, kailangan, hindi wala pa kaming na-develop na plan paano i-screen. Maliban kung ang the best way is I-require natin sila kumuha ng visa. Eh, mga EU citizens yan eh. Pero, yun lang po, Senator. Kasi,
Siguro po, what I'm driving to at, tawag niya sa Attorney Garrett, is what if we can come up with a law, I don't know, this might be a long shot, na kapag merong foreigner at mabilis yung pagkakilala nila in a short period of time, nagpakasal agad sila, i-require mo na si foreigner na magpakita ng medical records niya o certificate na siya ay mentally capable of handling a marriage.
Meron pa akong suggestion, Senator. <clears throat> Di ba para magpakasal, kukuha dapat ng license yung couple. I'm sure po, madam, kumuha ng license silang dalawa, no?
Yes.
Kasi 10 days pa din para ikasal. Hindi pwede magkasal yung pare o yung mayor or judge kung walang license.
Yes po, kumuha.
Pwede niyong gawin, siguro, i-require kung foreigner na pupunta, hindi basta-basta kunin ng license. Kailangan merong medical record or preferably from a Filipino hospital.
Yun nga po ang sinasabi ko. Yun nga sinasabi ko na kung hindi siya makakuha ng medical, hindi siya makapag-produce ng medical records dahil nandito na siya, then siguro dadaan siya sa isang psychiatric screening. Especially kung halimbawa 5 days lang siya nagkakilala o 10 days lang, agad-agad nagpakasal sila, then kailangan papasok natin gobyerno, i-require bago mabigyan ng lisensya sa pagpapakasal, idaan muna sa psychiatric screening ang foreigner na magpapakasal sa Pilipinas.
Personally po, hindi ako tututol doon. Ayaw natin na mamatay kababayan natin. Pero may hirit. Senator Tulfo naman, ilan ang kasal, ang dami-dami kasal within Filipino and foreigner. Eh, kaya may, pero, eh yung nga eh, kasi madali yan.
Ano po?
Madali yan eh. So, dapat may screening.
Sir, okay, may mga tatanong po ng mga nasabi na kanina to ni Usec. Ilan stab wounds po? Ano pong ginamit na pananaksak?
No, kutsilyo, pero hindi pa, wala pa yung data sa amin ilang stab wounds. Pero dinaramdam ko po, ang sabi ng mismong Slovenian newspaper, ang alam nila, violent death.
Violent death. Pero kutsilyo po yung ang ginamit.
Yes. Baka kitchen knife, yung kutsilyo sa bahay, ganun.
Murder weapon. Oo, yun ang sinasabing neuro screening. Sa nila po, Attorney Garrett.
Yes po, Senator. Magandang hapon po.
Okay, sinasuggest ko, sabi ni Usec Eduardo de Vega, hindi siya tutol doon sa sinasuggestion ko.
Yes.
Meron kasi mga insidente na mga foreigner pupunta ng Pilipinas after makilala yung mga kababayan natin dito, after makilala tulad nito, in a very short period of time, papakasal agad and then uwi na agad sa ibang bansa.
Yes po.
Yung sa akin suggestion na what if pag ganon, bago sila mabigyan ng lisensya na pakasal, idaan muna sa neuropsychiatric exam or <laughs> neuro-mental screening ang foreigner to ensure na bago niya idalhin sa ibang bansa yung kababayan natin, Pilipina, eh siya ay mentally fit.
Yes po.
Okay, pwede naman po, Senator.
How's that?
No? In order to do that, we will have to amend our family code kung saan po nakalagay yung requisites of marriage. We can put an exception sa Articles 1, 2, and 3 kung saan nakasaad po yun. Na in cases where a foreigner shall marry a Filipina, these additional requisites are yun nga po, kailangan bago magkaroon ng isang valid marriage. We have the, ano naman po, kumbaga, yes po.
At bago niya maidala sa abroad. At bago niya maidala sa abroad yung Pilipina.
Yes po.
Pwede yun.
Yes po, Senator. Anyway, hindi naman tayo masasabihang violation ng equal protection since we can establish na it's a totally different scenario than na both parties ng marriage ay Filipinos. Kumbaga, there's still a cultural difference.
Yes.
At hindi rin naman po tayo masasabihan na kumbaga racist tayo or ganyan kasi we do have the cases. We do have countless of cases where there are violent deaths po based dito sa experience natin, Senator.
Kasi wala nang time na mag-imbestiga yung Pilipina. Tapos nandiyan pa yung siguro yung tinatago ng foreigner yung kanyang pagkatao. Siyempre, pwede naman siya mameke, magkukunwari na mabait.
Yes po.
Yung pala, eh, dun sa kanilang bansa, iloko-loko pala ito, marami palang record, etc. So dapat meron tayong batas dito to protect itong mga Pilipina natin na makalabas ng bansa, di ba?
Yes. Actually, there's a similar feature naman na sa ating family code, although maluwang lang ngayon, wherein foreign spouse to a Filipina must present or a Filipino must present yung legal capacity to marry nila from their embassy. Yun lang po ang clearance natin when it comes to foreigners. But it goes to show na may legislative intent na to treat foreign marriages differently. So I think we can amend it successfully naman, Senator, yung family code natin to reflect that.
Pag-aralan kaya natin, Attorney Garrett, and then mag-submit tayo ng resolution, mag-come up with a resolution in aid of legislation tungkol dito, and let's see what's gonna happen.
Yes po. Yes po, Senator. Yes po.
Okay? Can we do that next week?
Yes po, Senator. That's a good move po.
Or the next tomorrow?
Yes po. Or tomorrow, Senator, or whenever we're available in the Senate po.
Tomorrow. Sige, sige. Usap tayo tungkol dyan bukas. Okay, thank you, Attorney Garrett.
Yes po.
Okay, so Usec, mga kailan
Thank you rin po, Senator.
Ay, meron ako idadagdag.
kayo Go ahead po, Usec.
May dagdag, violation pa lang po yan. Kunyari, pinili natin yung nationality. Halimbawa, Slovenian na ang kailangan, Thailander. Pero kung lahat ng foreigner, walang violation ng equal protection. Pangalawa po, suggestion sa batas, pag lilipad na sila palabas, sa BI mismo, pagdating yung mag-asawa, i-require ng BI sa husband, saan yung medical clearance. Yun, isa pa yung, parang yun.
Medical records. Okay. Yeah.
Internal regulations na yun ng BI.
Basta tama kayo doon.
Salamat po, Senator.
Di ba, Attorney Garrett, tama yun. Basta lahat ng nationality, wag lang one particular nationality, eh, talagang sabihin discrimination yon. So, okay ako dyan. Sige po, Usec, kailan po yung ano?
Dating ng mga labi ni Miss Marvel?
Ang sabi ni Ambassador Bernas, this week kaya. Siguro in 5 to 10, 5 to 7 days madadala natin.
Ay, salamat. Okay, sige po.
We'll follow up po sa ano, right away.
Opo, opo.
And madam, sorry po ulit, ah.
Group ko.
Sorry po. Eh, nagigibig na lamahati kami pero yung pamahalaan ay committed para makamit ng hustisya po at mauwi agad sa madaling panahon yung labi ng inyong anak.
At tama itong suggestion ng isang netizen, kasama na yung drug test.
Salamat po.
Ayun. O, di ba?
Yun.
Di ba, Yusek, tama.
Yun.
Si Ophelia Aquino nag-suggest, dapat kasama yung drug test sa mga foreigner na bago nila ilabas yung ating Pilipina na napakabilis ng panahon, nagkakilala at nagpakasal, kasama ang drug test bago nila ilabas sa Pilipinas.
Pwede po yun.
Di ba? Yung Pilipino.
Alam naman namin matapang kayo, didikit ako sa mga drug lord, no? So, kaya yun.
<laughs> Di ba? Sige po.
Basta sa Salamat, salamat.
Salamat po, Yusek, ha? Thank you po, Yusek.
Have a good afternoon po.
Thank you po. Okay, ma'am, magbibigay ako ng financial assistance yung office ko sa RTIA.
Okay po. Okay po. Salamat po.
And then, tutututukan namin, sabi ni Yusek De Vega, hopefully this week. Pero kung hindi, mahaba na raw po yung 2 weeks.
Okay po. Maraming salamat po.
Ano pa man tututok kami. Salamat po sa pagpunta. Tututukan po namin ang kaso. Punta ko kayo doon kay Odette para doon po sa bibigyan namin tulong. Magandang hapon po, ma'am.
Maraming salamat po, sir.
Thank you po.
Condolence.
Thank you po.